You. Yeah. I don't want a lot for Christmas. There is just one thing I need. Don't care about the presents underneath the Christmas tree.
Ihahatid na namin siya sa school ngayon. Alis na kami. Dito na kami school. <laughs> Dala-dala namin decor.
First prize.
<laughs> Kakabit na namin siya doon.
Ganda naman ng Christmas tree. Ang laki. Oo. Star ng Pasko.
Grabe yung ubo ko guys. Hanggang ngayon meron pa din. Ayan si Daddy Chris bumili na ng Vicks 44. Hindi na kinaya yung ininom kong isa. Bumili na siya na ito. Tapos meron pa ito. Ayan. For ano ko mamaya. I-gargle. Tapos, sasabayin pa natin ito. Bumili rin siya ng luya. Diba? <laughs> Ewan ko na lang kung di ka pa matanggal. Diyos ko, ilang araw na siya. Mag 1 week na guys. Kailangan ko na itong mga to siguro talaga. Yan. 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 Yung mga binili ni Daddy Chris ngayon. Na ano na siya, nababahala na siya kasi ilang araw na rin ako napupuyat. Antay kami kay Beb dito. Naka-charge yung e-bike kaya nakamotor kami ngayon. Wala pa yata uwian. 6 ano pa lang, 6:40. 7 pa. 6. Actually 6:40 yung labasan nila pero minsan nagsi-7 kasi gawa ng nag-cleaners pa. Eh siya kasi president kaya eh. Bumili na rin kami ni Daddy doon ng, doon pala doon. <coughs> Ng ihaw-ihaw. O, di ba? Narinig niyo yung ubo ko? Dito kami clubhouse. Practice sila ni Beb. Guys, gabi na. 12:11 na at medyo okay-okay yung pakiramdam natin. Nung ininom natin yung Vicks 44, okay, ano, kumalma na yung ubo ko.
Pero pag time na hindi ako nakakainom, ang kati-kati niya talaga, ang kati pa rin niya. Pero ayan, kahit papano may ano na siya. Ngayon, nag-e-edit ako ng vlog natin ng day 4 at day 5. Kaya abangan nyo na lang. I-up ko na to kahit anong oras na. I-up ko na yung day 4. And day 5 natin is bukas ng 6 p.m. And then kung kakayanin pa, di pa naman ako inaantok. Kung kakayanin ko pa, baka mag day 6 pa ako para makahabol lang. Kasi day 9 na ngayon, di ba? December 9 na ngayon. So, ayun. May mga vlog siguro dito na magpapatong ng 2 araw kasi mas maiksi yung mga vlog na yon dahil gawa ng wala rin naman talaga akong ginagawa dahil sa sakit ko, di ba? So, ayun, medyo umokay-okay na kagabi. Grabe yung dasal ko, Lord. Pagalingin mo na ako kasi ang dami-dami kong gustong gawin, ang dami-dami kong gustong asikasuhin. Gusto ko na mag-start maglinis-linis din dito sa bahay kasi ganun ako guys, every December gusto ko nagge-general cleaning ako. Lahat ng mga gusto kong itapon na basta itatapon ko na talaga kahit na sa iba gagamitin pa sa akin, tinatapon ko na kasi ayoko ngang magdala pa ng mga gamit na, I mean, alam mo yun, parang sobra-sobra naman na, ganyan. So, yun ang gusto kong planong gawin. Kaya sana bukas, eh, okay na okay na tayo. Ngayon, eh, nagbabawi-bawi na yung katawan ko ng kain, ganyan. So, kahit papano, nakakapag-edit-edit na tayo. Kanina, punta kami ng school ni Princess, medyo nahilo-hilo pa ako. Hindi ko pa kaya ng matagal na matagal sa labas. Kaya sabi ko kay Daddy Chris, uwi na agad tayo kasi medyo hindi pa ako ganun ka-okay. Siguro talaga kailangan lang talaga ng katawan ko ng pahinga. Ayan, so ine-edit natin ngayon yung day 6 na to. Ah, hindi, day 5 pa lang siya. Day 5 pa lang. So, tapusin ko na muna to and then kung kaya ko pa, kung di pa ako inaantok, day 6. Dito kami ni Princess na matutulog. Ayan, Princess. Diyan sa labas matutulog kayo kasi medyo malamig na ang hangin. So, yan guys. Diyan muna kayo at ako'y magtutuloy lang ng pag-i-edit na.